Welcome to my channel, my Showbiz Corner. Viewers, supporters, subscribers.
Sikat na kolumnistang si Cristy Fermin may binunyag na sikreto about sa SB19. Maraming sinasabi, ito ba ay positive or negative? Pero sure yan, positibo po yan dahil alam natin na fan at 18 itong si Cristy Fermin with SB19.
Natin.
Ay, ito na ang Gen Z.
Ay, oo.
Aminin nating tatlo, tayo ay mga rara boys ng SB19.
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 Oh.
Congratulations!
Congratulations talaga.
Mm.
Kina Stell, Justin, si Josh, si Pablo, at si Ken.
Oh.
Ay,
Ang
Di ba?
wow, oo.
gagwapo.
Ultimo batang maliit, alam mo naman yan.
Walang hindi nakakilala sa kanila.
Talagang kilalang kilala siya. At ang pakilala ng maliliit na bata, mga asawa ko yan.
Ay, grabe.
Tignan mo ang mga bata yan. Ang cute-cute.
Oo, di ba? Ang ganda-ganda.
Oo.
Oo.
Iba po eh. Iba po kasi talaga ang kasikatan at tagumpay na tinatamasa ng SB19 ngayon. Unang-una, hindi po ito produkto ng hype.
Ayun na.
Hindi po sila produkto ng promo. Sila po ay talagang nagdaan sa isang estado na nagsikap sila, pinaghandaan nila talaga ang pinasok nilang ito. Kaya naman nakikita natin ngayon na resulta.
Correct. At ito talaga unti-unti sila nag-establish dito sa Pilipinas.
Oo, sa atin talaga.
At saka, sila yung nagbubuo ng konsepto nila.
Oo. O sumasayaw, gano'n.
Paano ka maliligaw kung kayo nagbuo?
Oo.
'Di ba?
Totoo.
Maaring maligaw ang iba pero kayo hindi, 'di ba?
Correct.
Yung connection sa audience, meron sila niyan. Local man o international, may connection po sila sa audience talaga. Yan ang number one sa kanila. At saka yung kanilang solid fan base.
Ay, oo.
Ano, may solid fan base sila, yung 18.
Grabe.
Yan ang malala. Sobrang malala yan. Talagang pag sinabi nung isa, talagang kalat.
Oo, sunod na 'yan.
Oo. Isipin mo, two-night concert sa Philippine Arena, punong, punong, puno.
Ay, grabe.
Ay, nako.
Diba?
Ay, ilan 15,000 ata, 55,000 ang oo,
55. Bawat gabi.
O,
Kaya
grabe.
isipin mo yan, ha.
110,000 yung sumaksi sa kanilang konsyerto, di ba?
O, konsyerto. Mahirap na naman buwagin. Sila na naman ang gumawa ng record, ano.
Oo. Maganda po yung ginawa nila. Ang kick-off concert po nila ay dito sa Pilipinas bago sila sumalang sa world tour. Ganun po dapat talaga.
Yeah.
Dito muna sa atin magpakilala ng kanilang talento at galing bago magpunta sa iba-ibang bansa para sa mga kapwa natin Pilipino, di ba?
Tama. Kasi alam naman natin, dito rin sila bumabase. Sino ba yung mga yan?
Ayan, magtatanong, oo.
Eh, yun eh, di ba? Yung mga OFW, lahat. Sino ba yung mga, ay, sikat na sikat yan.
Sino 'yun?
Ay, oo nga.
Magaling 'yan.
Ang dami narinig.
Papunta rito, oo.
Oo, pupunta rito.
Oo.
Eh, hindi katulad ng pagdating, sino ba yan? Hindi ko nga.
Eh kasi hindi man lang dito na
Oo.
Oh, nakilala.
ano, di ba, nagpakitang gilas.
Totoo.
At saka yung disiplina ng SB19 talaga, ibang klase. No?
Mm-mm.
Seryoso sila sa kanilang karera, seryoso sa kanilang musika. Kaya naman nakikita natin. At saka bilib ako ha, di ba katatapos lang ng two-night concert nila. Kahit di ba pagka gano'n na sing and dance ang grupo,
Pagod.
Mm.
Ang pagod mo, oo.
grabe ang pagod niyan. Ang pagod niyan, grabe. Siguro pagkatapos, gaganon ka na lang sa isang sulok, gusto mo na magpahinga. Pero sila, Pinasalamatan pa po ang mga bumabati na 18 sa kanila.
'Di ba?
Ay, grabe,
Iba yun.
Pinasasalamatan nila talaga.
oo.
Pagka ganun nakakatanggap ka ng pasasalamat, ng pagpapahalaga, mas papahalagan mo yung personalidad.
Oo, tapos magiging word of mouth yan na napakabait nila. Yun yun
Oo.
Mababait naman sila talaga.
eh. Oo, correct.
Super bait naman sila. Yung fan base, napakalaking bagay, ano?
Oo.
Pag wala kang fan base kasi, wala.
Wala, wala.
At saka alam mo, bilib ako nito sa SB19, alam mo kung bakit? Nakuha talaga nila yung sinasabi mong Gen Z, di ba? Kasi yung Gen Z natin noon talagang naano sa mga Korean, di ba?
Oo.
Talagang pagdating ng mga Korean, ako, nandun doon,
Oo.
Lumipat eh, oo.
Pero
lumilipat.
Naging
eto,
Pero, oo, pero ngayon, nung paglabas ng
international.
sila,
SB19, ayan,
tina
Kasi merong mga tagahanga po na tinatawag na international.
sinuportahan nila, oo.
Yung kahit kanino humahanga.
Oo.
Oo.
Iba po ang SB19, may fan base po sila talaga. Yun yung solid na solid, solidong kanila lamang.
Totoo.
At kapag meron kang fan base, aba, hindi ka matatakot mag-show.
Sure na sure.
Ay,
Sure na
Sure na sure na, di
oo.
sure.
ba? Wala pa kasing inilalabas si Ana Puno na schedule ng World Tour, ano? Pero inaabangan na sila sa Canada, sa UK, sa Amerika, at kahit saan po.
UK.
Iba ang naitatak ng SB19 sa utak ng ating mga kababayan, lalo na ang ating mga OFW.
Ay, oo naman.
Totoo. Kung paano namin hinangaan dito sa Pilipinas, naku, makikita niyo dyan ng personal.
Totoo yan. Iba ang konsepto talaga.
Correct.
Kaya, nako, sana huwag magbago ang pakikitungo ni Stell, Justin, Josh, Pablo at Ken sa kanilang mga tagahanga. At matuto sila talaga na magpasalamat sa mga taong naging baitang nila sa hagdan ng tagumpay.
Totoo. At saka itong limang talaga to, talagang grounded talaga sila. Marunong talaga at nakikinig sa mga manager kung paano
Oo.
Oo.
makisalumuha sa mga fans na nagmamahal sa kanila.
At oo, at pinahalagaan talaga nila mga fans
Oo.
Correct.
Di
palagi, oo.
Oo.
ba si Kevin, nag-grab, di ba?
Oo.
Yung anak ko po ay nagbibiyahe.
Oo.
Merong nag-text sa kanya na, siyempre, kukuha na sa kanya para ihatid sa kung saan.
Oo.
Si Stell pala.
Ay, nagpa-book?
Wow!
Nagpa-book sa kanya?
Oo, nagpabook.
Nag-grab!
Oo, pero hindi.
Wow!
Pero doktor nila ang sumakay. Sabi niya, "Mama, Ahero po pala ang apelyido ni Stell."
Ah.
Sabi niya, binigay sa akin yung tunay na pangalan. Tuwan-tuwa si Kevin.
Iba kasi.
Ang bait daw po, napakamarespeto daw po. "Ay kuya, ang bilis mo naman, andyan na po pala kayo."
O, diba?
Ganon. Yung pong ganon ang mga salita ng respeto, tumatawid po yan.
At nakakarating kung kani-kanino.
Kumakalat.
Tama,
Totoo yan.
Correct.
oo.
Kaya naman ako, please talk to the group.
O di ba, maraming salamat Cristy Fermin dahil sa inyong mabuting salita at komento about sa SB19 at believe kayo sa SB19 Boys. Kaya naman maraming salamat at pagpalain kayo ng buong Maykapal.
Thank you for watching, guys. See you in the next video and update. Please, like and subscribe to my channel. Keep watching. God bless everyone and always remember, be yourself and be a good one.